So, yan lang yung gugulayin natin. Yung iba, nahiwa-hiwa ko na po siya. Ganyan po yung pagkahiwa. Po yung malunggay. Ayan, nakita nyo naman yung malunggay, guys. So, ayan po siya mga kusina. Masarap po yung tuyo na yan. Yan yung Alright, so yan mga kusina. So, nandito po tayo sa ano ngayon kusina. Ayan, so magluluto po tayo ng ano, ng gulay. So, ipakita ko po sa inyo kung ano yung, anong klaseng gulay po yung gugulayan natin. Ayan, alright. So, ayan po yung mga kusina. Ito patola po. Ayan. So, yan yung malunggay. So, syempre, <laughs> wala tayong alugbati. So, yan lang yung gugulayan natin. Yung iba, nahiwa-hiwa ko na po siya. Ganyan po yung pagkahiwa. At ayan nga, makikita nyo po, ganyan talaga yung pagkahiwa niya. Tapos, hugasan natin yan. Ang luto natin yan ay <clears throat> sabawan lang natin ng mga kusina. Ayan, sabawin lang natin yan, no. So, alright. So, ayan ang mga kusina. So, mamaya-maya po at an ano yan gagawin natin to. Alright.
Kung ikaw ay ala na lang,
So, yun mga kusina, hihiwain na natin to. Saan?
kaano mo ako.
Eh, Valentine's sa mga.
May naginagyaya sa kuha.
Eh. And happy Valentine's bukas sa mga ano, mga may jowa. Happy Valentine's sa lahat.
Happy Valentine's sa mga may asawa.
Sana siya.
Ay, itong one twenty din, ate mo.
Naman to dra ah.
Asa John?
Yan maghiwa guys. Hindi nga raw tayo si. Okay, ako sinabawan ni mama. Sino si halik kayo? Nasa bag ni mama.
No, no, bawal ani. Kailangan si ini.
Ayun, be.
Really?
Wala.
Ano na?
Daw ko daw nga. Ambag na.
Noy, kuha sa ambag ni mama, Noy.
Ambag na ko.
Ambag ni mama. Tiga ang kapit ang ambag ni mama. Nga man ito bang mangkangalabi. Tama kasi na ito yung gugulayin namin, ulam namin ngayon. So, ayan. Magluto ta karon. Paano nito, ang kasama nito ay ayan yung patola namin. Tanim po to namin dito.
Ay, shoutout sa mga paborito yung gulay na ganito. Di ba, ma?
Hmm.
Nagkadagta ako ang bado.
Magsapon mi unya sa ano eh, bara ay sa grada.
Ay, naghugas ako ng kamay. Baka sabihin nyo na hindi ako naghugas ng kamay.
Sayo man bura.
Sa yahon?
Hmm.
<laughs> Ako, may, kla may muklase lang kog buntag kay importante kayo kid kay.
Tulo ah.
Di gid pwede gid kung hindi mo klase.
Ay, se, ang katong ko na sige. Gang? Ano si Gagang ba?
Nag uli sa kadali kin ay naman dai ka.
Gang!
May kaistorya siguro.
<coughs>
So ayan na guys, kuha tayo ng water.
Ayoko.
Gang!
Ayaw be kay na nasige ko na di video be. Ay be, patanda be ako ang video be.
Bi, ayaw dyan, bi.
Nag-vlog ta kay. Nganap mo na siya pero nagugas kog kamay. <laughs> Ayan. Gamay na tong isabaw ana.
Ko lubot ko
Kat, di man niya, no? Sige, kana na.
On. Be, pwede ko na sa kawali.
Hmm.
So, ayan nga po at magluto tayo nito. Ayan. Inani man ni guys, inani man kay lami man ni siya.
Bumaista ka gay na ba? Hapit ma-stress sa mo ah.
Ayaw na, bi, diya, bi. Sige na rin kinag...
Kay, makin mo na nag-exam, pero nagsindi pa ay.
Bro.
Sila nagirok danay. Ah. Hmm.
Wala ba'y good morners and right tadyak ba?
Mo gani. May mga good manners. Hapit naman pag kuma-stress.
So, ay mga kusina, may halo tong alugbati pero kaunti lang. <laughs>
Ay, shout out nga pala kay ano, kay Idol Japper, eh, yung pinaulam namin nung pagpunta dito.
Yes.
Ayan yung kalungga, malunggay.
Oo, yung yung ano pagdating na pagdating nila.
Ah, pasensya na nga pala kasi nabigla talaga kami nung pagdating ni Idol Japper.
Hindi naman
Ah, kala namin hindi siya kakain pero may, may ano naman yun, may prito na pusit.
ay gamitin. Yes, may pritong pusit po yun.
Ito yung pusit.
So, ayan na siya mga kusina at ayun oh. So, konti lang yung isabaw natin ito kasi matubig po yung ano, patula.
Gulay.
Yan. So, let's go. Ay, may suod pa man dahil. May lang waday suod.
Gamay lang.
Mirror.
So, yung mga kusina, gamit namin dito kahoy. Kaya, yung ano natin ay medyo maitim yun. Ayan na siya. Diba? So, alright. Let's go tayo kasi yung ating niluluto ay hanan taklob ani si. Si. Ha.
Ambot gani, ugi ko kita.
Yung magyulog. Oh, punita to. So, nalaglag yung pakit. Magkuha. Turo ay sa luyo.
Nahulog sa luya.
Oh. Ay, magkuha ko ng kahoy mga kusina kasi ayun yung ano. Gugulayan natin. Gugulayan natin. So, ayan.
Ito lang Ginoo.
Oh, di ba? Ma?
Wala.
Luto and then kuan man yung buwad. Yung mga kusina, may tuyo tayo dito. So, pakita ko sa inyo yung tuyo namin dito. Pero mayroon pa yun sa plastic. So, ayan po siya mga kusina. Masarap po yung tuyo na yan. Yan yung inulam ko kanina. <laughs> Yan yung inulam ko. Basta may suka ka lang. Ayan. Alright. Oh, may limon. Kasi nagataga ng limon. Ayan, may dalang limon sila ate.
Thank you.
Ilang.
At ayan niya yung malunggay. At gagawin na natin yung sa ano malunggay. So, ama kusina, magano tayo ng malunggay.
<coughs> Masali lang ko sa ay lang ko dali. Laing nga.
Di ko gyapon mo pwede sa kasag.
Itong contest na nga
Oh, diba? Ganito yung buhay ng mga mahirap, walang ano ulam.
Lagot giday.
Pero lagi ka naman may ulam kasi healthy naman itong mga gulay.
Hindi.
Healthy ang gulay.
May mga vitamins talaga ang gulay.
Oo nga.
Lalong-lalo na yung malunggay.
Hmm, may, may mga gamot-gamot to.
Kasi yung malunggay, gamot.
Gamot sigising dahon niya.
<laughs>
Wala na kito nga to.
Ha?
Wala na kito.
Saan kitong? Ay! Mm.
Kitong naman tayo kitong.
Sumala na mo ano.
Talagbago man eh.
Oh, at least para sa ako, kito.
Sige na, kay mga ako na.
Huwag na akong giprito ka ganina.
Hain kini?
Uh-huh.
Oh.
Nagprito dahil mo?
Prinito ba ka ng kuwan na?
Ano bang buwag ba?
Buwan.
Ang giatay po katong gilaman. Mong kay ayo.
Uy, dugay ko naman og kaon anak kay lami kayo.
Mm.
Basta ka dito oh, dito kay sakaan kay kilat-kilat kilat sila ay mga wa. Ako ito ang badya kong sakyan. Ningabot ko diri ah, ah sila may nang lingkod-lingkod ay.
Mga kusina, pag ganito lang yung pag ano ng ano ng malunggay.
Mama ni? Ha?
Ang sa banay?
Ne? Ito na isa sa mama ko.
Ug muli ko hapon na kayo.
Ha?
Siguro sila Nini ang offer siguro.
Yaman.
Ay! Magsige magwatid sa ko sa gate. Oh. Gaya na. Okay. Nasiplatan na po na ako si Ningning. Nawa. Ano ka to?
Kilatan ako.
Nya. Nagsunod ay sa ako ah. Nak nakakalo og naka face mask. Nagtabon pa sa naong sa panyo. Ano ka to si Ningning ba? Yung pag ako ay. Ilantaw.
So, ayan na po mga kusina. Kumulo na po yung ating niluluto. At syempre, nandyan na din po yung malunggay. Ayan, nakita nyo naman yung malunggay, guys. Sobrang iyak ako dito kasi sa ano natin, ayan nga yung ano natin yung isugno na to, guys. Kipahilak ko, guys.